Quay quay
Alam naman natin na pumanaw na si Jaclyn Jose.
anh mà lại
Uh, ano yan eh? Na-cremate pala siya. Okay. Pero sa pagkamatay at pagpanaw na ito ni Jaclyn Jose, meron pong magandang leksyon tayong nakuha sa kanya.
nếu như một câu anh vui suốt ngày luôn nói không
Okay, makinig kayo. Pag-usapan natin. Ito po yung parang na-analyze ko, nakuha ko galing mismo sa kanya bilang isang ina o magulang.
đêm vô nhà đêm vô nhà anh
Okay, ang sabi niya, huwag gawing puhunan ang anak o ang mga anak para sa magandang buhay.
em xin tình tăng ta
Ulitin ko ha. Sabi ni Jaclyn Jose, nung nabubuhay pa ito, hindi alangan naman magsalita ito ngayon. Ano? Hindi naman pwede. Nung nabubuhay pa, ayon kay Jaclyn Jose, huwag gawing puhunan ang mga anak ninyo o ang anak ninyo para sa magandang buhay. Okay?
quay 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 quay
Anong ibig sabihin niyan? Yan ang, yan ang isang magandang legacy from uh, the late Jaclyn Jose, mother of I D, uh, Andi Eigenmann. This is a wise statement from a mother who worked hard for her children but did not expect her children to pay back what she sacrificed for them, di ba?
đâu thì tôi khó không yêu hôm nay tôi
Caring for them or caring for your children is more than enough. Love to share but not making your children or his children
nói
to return the payment for the care of the mother devoted for their growth. Yung iba kasi, ano eh, pinaadal ta ka, pinatapos ta ka, ba, suklian mo ako, asikasuhon mo ako pagurang ko.
tăng tính
Ay, ah, yung iba kasi, di ba, naalala niyo yan? Ay, yung mga anak natin, eh, may kanya-kanyang buhay din yan. Kung meron tayong buhay, may kanya-kanyang buhay din yan, kalaunan, okay? Kung gagawin nilang kusa lahat, eh, walang problema. Pero wag niyo pong obligahin yung mga anak niyo na porke may, i, i, kumbaga, in a way, inayos niyo yung buhay nila. Eh, kailangan alagaan o ayusin din nila yung buhay niyo pagtanda ninyo. Okay? Nandun na yon. Ang isang mabuting anak, nandyan na yan lagi. Eh, pero yung, yung iba kasi, uh, pagdakula ngayon, paggraduar ngayon kang aki ko, ika naman nga magpaklase sa tugang mo. Ah, meron ganon, marami. Okay lang yun.
tăng tăng ta tình.
Pag gusto ng anak, okay lang yun, walang kaso yun. Pero wag niyong ipipressure, wag niyong pipilitin. Oh, may sariling buhay din yan. O, yan nga sinasabi, obligasyon ng magulang na patapusin at bigyan ng magandang buhay ang kanilang anak. Pero hindi obligasyon ng anak to return the favor. Diba? Na hindi ayon sa kanyang sarili. Magandang umaga po. Julius Manahan, ang kuya ng bayan, ang lalaking tatapos ng inyong kalungkutan.
Pag-usapan natin.